Ba, compare mo naman kay Ano karon ng
Nauhaw ko, isa lang ang lasa. Ano Sophie.
Tama na kung
Isa lang na bakit? Sige, anay lang siya man. Yeah!
Bye!
Sige.
Pwede half?
Hindi, aga.
Kamo mag, ah, sige, kamo inom.
Okay na yan.
Iya ko mag-inom na.
Nganong, nganong cheap siya, nganong putot, ew.
Da, magalis na ang hindi naman nag-chip in.
Talaga ako boto doon ba?
Oh my God.
Lagi, ew, so cheap in.
Peter!
<laughs>
Dili na ko.
Kaka.
Kuhan lang ko kaning light light drinker.
Bilan mo na ang San Mig Light.
Hindi, light drinker na taga yung yung water lang, yung cold water.
Corne, joke lang.
Ba! Ba't madamot ka?
Madamo sa pagmamahal. Char lang.
Pinapagdamot mong sarili mo sa akin.
Kasi gusto mo akin ka lang.
Ay, yak ka diri! Ano daw?
Ew, like ew.
Gusto niya daw akin.
So ew.
Ano daw yun? Gusto niya sa...
Yak, pero na-hurt na din na siya. Oh my God.
Ay, mamiss niyo ba ako?
Bakit?
Sino?
Kasi magpunta ka na Cebu. Alam mo, hindi ko alam. Alam ko lahat.
Ano, saan sa Lake Cebu?
Cebu. <laughs>
Ay, makamiss ang danding.
Ha? Sabi, dili, wala pa dyan ni Bash kung, maka, kung mahubog ko, ay ambot na lang ba eh. No?
Ay, may na lang gid. Ah, manosbid ka sa mo ah.
Gamay, wala pa. Wala pa. Kinsa imong giingnan ako, manosbleed? Baw, maan ako.
Siya ba?
Manos blood daw! Manos...
Manosbid!
Hap- Gitoyo ko na. <laughs> Yawai ka na.
Nosebleed! Single eh!
<laughs> Gitoyo ko na.
Single eh!
Nasa mo kumatulog karon ko?
Giso ko. <laughs>
Ay! Wait!
Maka makasulod ka dito all the time. May problema.
Asan si Sophie?
Sa daddy niya. Kilamay ka mag-sleep.
Naila Lola.
Oh my God!
Kay Lamay ka, kay Lamay ka. Ay, andun pala si Sophie sa bahay. I forgot. Ay, Lamay! Siyempre, nag-text na kasi Chingking. Okay. Baka na lang uhaw ako.
Oo.
Da.
Ito si Mike. Oh, yes.
Sige, sige.
Mike yan.
Gwapo. Naka-video ka kam, no? Ginagago mo ko.
Ah, mahal ko to, alam mo. Char lang.